Hello mga ka-relax at magandang araw po sa inyo dyan at welcome back to, to my YouTube channel. So yan mga ka-relax, no? Uh, yung third batch ko na mga alaga kong crayfish ay nasa sixteen days na. So ngayong araw ay sinubukan kong magpakain ng white egg. Ito po. So sa kakalaman natin, no, yung white egg po to, di ba? Uh, more of protein, saka maganda sa diet. So sinubukan ko rin sa mga crayfish ko. So far na kinain din nila, no, mga relax. So mga siguro mga ano, uh, nagbibigay po ako ng ano pa lang, uh, pangalawang beses pa lang to sa unang linggo. So yan, no, mga relax. So kinain din nila. Yun dito, yun, oh, nawala yung isang, ay, yung white egg dyan, nilagay ko. Tapos dito, nawala na rin. Siguro kinain na nila. So, i-check na natin. So, hanggang dito na lang yung video ko mga relax, no? At huwag kalimutan mag-subscribe. Stay safe and God bless.